Siya dito sa ubos, guys, oh. Pasaka ari ibabaw. Na. Na welcome sa man visitors. Oh, welcome visitors. Ari tas mga view nga mga buwak, mga tanom, guys. Ang entrance kuno ani above 10 above 40. Na age of 5 to kuan 20. 5 to 10. Diya age below 4 free ra, walay bayad ang upat edad taman sa ubos. Lumboganon. Una siya, guys, ang kuan dari baryo. Una siya ang kananan, oh. Mingaw man. Oh, man siya garden lang gihapon mga view. Ranga nindot, guys, oh. Gwapa kaayo. Welcome, welcome kayo dito. Ayan. Ayan sa baba. Ganda, oh. Rice terraces. Mga ano, palayan. Sa baba, guys. Wow. Nice, oh. May doggy pa. Oh. Ito naman sa kabila. Wow. Kung sinong gustong pumunta dito, guys, ayan, punta na kayo dito dahil may bago na naman tayong ano, adventure. Adventurer. Dito sa Lumbagon, Guindulman, Bohol. Ayan po. Garden. Paangat po to, pasaka to sa taas. Ano yan, overview sa baba. Yan po. Mayroon pang ano, pa-view view. Mga halaman, oh, ang dami. Ayan po, oh. Wow. Bulaklak. Ayan, pwede na kayong pumunta dito. Kung sinong gusto. Yan, flower. Wow, ganda. Ayan. Bahala na mo diha kung gusto ninyo. Ayan. Dito ang tag-iya. Wow, kagwapa, oh. Kagwapa jud. Very nice, guys, oh. Overlooking, makita mo yung baba. Wow. Ayan. Oh. Oh. Hi, Madam, shout out. Madam Miriam.
Ooh, nice kaayo, guys. Oh. Imban ang kuan kakapoy. Kay naa mas ibabaw diri sa nindot kaayong view. Ah, mo day nang kuan ni Ninil nga kuan oh. Wow, gwapa kaayo oh, nice kayo color. Mo ni siya nga heart. 3 million oh. Ah, mga bulaklak. Nagkakagandahan. Meron pa doon. Million. Di atiman dahil nila diri. Kay hinlo man. Ah, tapay heart. Okay, pwede ka pa-picture. Dede nga paborito. Wow, super ganda. Yan. <laughs> Nice kaayo. Tiya. Wow.